Bali po yung tanong ko para po doon sa kapakanan ng mga kasamahan ko po sa Sharp. Yung ano po ba ang kahalagahan ng iglesia? Bakit po ba dapat naanib ang tao sa iglesia?
Alam mo, sasagutin kita sa material muna, no? Naitanong mo na ba sa sarili mo kung ano kahalagahan ng kilay mo? Oh. Alam mo, kung wala yung kilay mo, pag pinawisan yung noo mo, didire-diretso doon, mahapdi. It will cause discomfort. No? O kahit ano pa itsura ng kilay mo, kahit gaano pa kapangit yan, kahit pa yan ay sabog, eh may silbi yan eh. On the principle na walang ginawa ang Diyos na walang kwenta. No? Doon tayo magbatay sa premise na yun. Walang ginawa ang Diyos na walang halaga at walang kwenta. Oh. Eh, ang Diyos ba ang gumawa ng iglesia? Siya ba? Pakinggan mo ha. Sa 12:28 ng Unang Korinto. O mga born again, yung mga pastor nyo, imbestigahan nyo sa sinasabing wala raw kwenta, hindi kailangan ng iglesia. Pakinggan nyo sa 12:28 ng Unang Korinto.
At ang Diyos ay naglagay ng ilan sa iglesia.
Alin yun?
Una-unay mga apostol,
O, hindi kailangan ng iglesia. Hindi kailangan ng apostol. Ha? Eh, ang Diyos naglagay sa iglesia. Una-una, apostol. Ikalawa, o, pangatlo, saka, saka,
mga propeta, mga guro, saka mga himala, saka mga kaloob na pagpapagaling, mga pagtulong, mga pamamahala at iba't ibang mga wika.
at saka, o, at, o, yan ang komposisyon ng iglesia. And the head of the church is Christ. Pakinggan mo. Sa 1:18.
At siyang ulo ng katawan sa makatuwid bagay ng iglesia.
Sino ang ulo ng katawan? Si Kristo. Na yung katawan pinangunguluhan niya, saka siya, yun ang tinatawag na iglesia. Pag sinabi mong hindi kailangan ng iglesia, pinakatonto ka sa lahat ng tonto. Bakit? Eh, si Kristo, puno ng iglesia. Ang iglesia, andun mga apostol, propeta, mga etc. Lahat ng kailangan para ka maligtas nasa iglesia. Eh, hindi na kailangan ng iglesia. Magtalong ka sa impyerno. Hindi ba ganun lalabas nun? Napaka-ignoramos ng mga taong magsabing hindi kailangan ng iglesia. Mga antikristo yan, anti-Diyos yan, anti-Biblia yan. Ano pa ba pwedeng sabihin doon sa mga walang hiya na yun? Eh kung pwede lang murahin yung mga, mumurahin ko talaga lang.
No.
Mga anak na ano yan.
Mga anak kayo ng puto. Di ba? Bakit? Eh, isipin mo, sabihin mo, kung hindi kailangan ng iglesia, andun lahat ang ikaliligtas mo, andun si Kristo. Andun ang aral sa iglesia. Andun ang pagtulong, andun ang pamamahala, andun yung apostol, andun yung propeta. Wala sa Pilipinas ang apostol, nasa iglesia yun. Di ba?
Opo.
Oh. Yun, kailangan yun. Pag sinabi mo hindi kailangan, lahat ng katangahan ang nasa isip mo. Yun na ibig sabihin.
Ang